Hi guys, for today's video guys, mangguna na pud ta diri sa atoang nataran. Kay wala man tay ikapalit og sud-an, mananom na lang ta og gulay. So karon guys, ang akoang garden guys, so tanawa lang gud ninyo guys oh. So man akong garden, pikas garden, nya na ako'y tanglad. Oh, nya na pod ko'y malunggay, uh, okra ug uban pa. So mao na siya guys, mangguna ko diri sa akong nataran kay wala man tay ikapalit. So mangguna ta karon. Samahan niyo ako. Okay guys, so ayan. Yan ang aking. So kailangan naman natin guys mag-exercise tayo sa ating katawan kasi importante naman guys na mag-ano tayo guys eh. Wala naman tayong pambili ng wala naman tayong pambili ng ano eh ng gulay. So magtanim na lang muna tayo guys. Nung dati guys nagtanim ako ng gulay pero naubos na yan. Ubos lahat yung gulay ko kasi sa init pa naman ng panahon guys. Ayan, natuyo sila guys. Ayan yung mga ano ko. Natuyo. May, tang- may tangkong din ako dyan guys. Oh. Ayan, may tangkong din ako dyan. Kaya lang, yung iba, natuyo na. Kaya kinuha ko na lahat yung mga tuyo. Tsaka tatanim na lang ako guys ng panibagong kangkong. Ayan guys, oh, ayan. Ayan ang kangkong ko guys, oh. Ayan, oh, ayan, oh. At ito naman okra. So may pang ano na tayo guys. Ah, similya. Amana, similya sa tuang okra. Mubo ra ni siya guys nga okra pero yummy na siya guys. Lami na siya. Lami na kaunon. Okay, akong mais guys. So mao na siya guys. Oh. Kasi maganda talaga guys magtanim para may aanihin tayo. Ayan. Katulad kanina guys, kumuha ko ng mais, nilaga ko siya. Uh, nilaga ko siya kahit natuyo na yung mga dahon na okay pa rin. Yan, at sa tanglad, maganda to guys. Maganda tong tanglad sa may mga kidney. Ayan, magtanim din kayo guys ng tanglad kasi maganda yan sa ating katawan. So ngayon, at ako naman ay magpatuloy ng aking pagguna guys. Magguna sa Bisaya, magguna. Ayan, guna sa ako guys kay murag daghan na jud tay. Daghan na jud tay kuan diri guys baka nang sagbot. Kinahanglan na pud guys nga mangguna na pud ko kay atong miaging tuig o miaging lagi miaging tuig lagi guys nangguna ko. Unya nahurot naman akong gulay guys. So karon ako na pong sugdan og tanom kay lami kay ang panahon karon guys, ulan-ulan. So nindot, nindot kaayo guys itanom karon. So ano siya guys.
So pobre lang yun guys ang makahimo ani mangguna sa bakuran. So ang mga dato, inana man na magbulpin-bulpin ra man na sila guys. Kita intawon nga pobre guys, kinahanglan man jud maningkamot og mangguna na lang jud ta guys kay aron dili ta kapalit og gulay. So kinahanglan mananom na lang ta. Oh, mao akong buhat diri guys. Mangguna na lang jud ko diri ah. Mm. So kagahapon, ah, kagahapon og niaging adlaw nagkuan ko guys, mangguna ko kay lami na kay tanom-tanom ron guys, labi na bitaw nga, labi na bitaw nga ulan-ulan na karon sa mua. Sus, lami gid ang tanom karon guys. Mao na nga sugod na pud kog pananom. Mm. Guna-guna na lang ta guys kay mangguna na lang jud ta ani. <clears throat> Aron wa tay wala tay kuan ba? Wala man tay kwarta, so mangguna lang ko unya. Ang akong itanom diri guys, okra, batong, naa pod mi malunggay, tanglad. So wala problema guys, ug sud-an. Bugas na lang imong kinahanglanon. So nya guys, dili na lang nako sa tas uno. Ug ayaw kalimot guys pag-subscribe sa my YouTube channel guys. Thank you for watching guys. God bless.